Anong masasabi mo sa mga taong nagpo-promote ng online casino?
Alam mo, nakakasama sa kapwa-tao yan eh. Masyadong marami kayong dugong pagsusulitan kapag dating nyo sa paghuhukom. Merong isa dyan na nalimas, nag-message sa akin eh. Lahat ng pinaghirapan niya sa barko kasi seaman ito eh, naubos. Alam mo, simple lang naman ang konsepto eh. Kayong mga nagpo-promote ng sugal, hindi nyo kasi alam kung ano yung pinagdadaanan ng mga taong pinapagsusugal ninyo eh. Hindi nyo alam eh. Bakit? Kasi puro fake account lang naman yung ginagamit ng marami sa inyo eh. Hindi naman lahat. May mga ibang gumagamit ng totoong pera nila. Pero marami dyan gumagamit ng fake account para hindi mabawasan yung totoong pera nilang binayad sa kanila ng casino eh. Tapos binibigyan lang sila ng fake account access. Eh pero yung mga taong naglalaro niyan, nagamit yung link mo, totoong pera nila gamit nila dun eh. Tapos pag naubos ba, isusoli mo ba sa kanila yung pera? Eto, mabigat niyan. Pag halimbawa, nagreklamo sila sa'yo, sasabihin mo ngayon, hindi, ikaw naman yung naglaro, pera mo yun eh. Pero naubos siya dun, na-addict pa siya dun. Ikaw yung nagiging kasangkapan ng demonyo eh, di ba? Ganun lang naman kasimple yun eh.